Dr. Vitto, wala po kasi kaming budget pampakonsult sa mga private clinics at private hospitals. Saan po ba kami maaaring lumapit para makapagpakonsulta kami, makapagpaka-admit po kami, admission, or makapag-confine, makakuha po ng libreng serbisyo gaya ng mga procedures, o kaya naman po makakuha po ng libreng operasyon? Napakasimple lamang po niyan. Kung in terms po ng isang konsulta, so pwede po kayong lumapit sa inyong mga rural health unit. Ibig sabihin, ito po ay nakalocate sa ating mga munisipyo. So kadalasan po kasi ang kanilang mga RHU ay katabi po ng munisipyo ng ating bayan. So doon muna po kayo lumapit at sumangguni para makakuha po kayo ng regular at libreng outpatient na serbisyo kung saan mabibigyan kayo ng konsultasyon at maaari din po mga libreng laboratorio or mga simpleng pangangailangan at libreng gamot ng ating mga pasyenteng talagang kapos po sa kanilang budget. Number two, pwede naman po kayong lumapit sa ating mga government infirmaries kung saan sila po ay may emergency na maaari pong ma-cater ang inyong mga pangunahing pangangailangan. At kung kailangan pong ilipat kayo sa mga district hospital or level 1 hospital kung nangangailangan naman po ng mga espesyalista. Okay, so may mga infirmary po tayo or mga sinasabi nilang general hospital. So may mga laboratories din po sila, meron din po silang pharmacy, at meron din po silang nag-a-admit din po sila ng mga pasyente at gumagawa po ng mga minor procedures na kaya po sa kanilang level. So maaari po tayong pumunta sa ganyang hospital. Pangatlong level naman po yung mga district hospital, yung mga level 1 hospital, kung saan po makakakita po kayo at makakasumpong ng mga iba't ibang espesyalista na nababase sa inyong simptomas, pangangailangan, at referral po ng ating mga doktor mula sa infirmary at RHU. Kung nangangailangan po ba sila ng specific na treatment para po sa inyo. Kung kayo po ay buntis, ibig sabihin, OB-GYN po ang kailangan, nangangailangan po kayo ng specialist pagdating sa ilong, sa tenga, yung mga ENT, nangangailangan po kayo ng general assessment sa adults, ito yung mga internist po natin. Kung sa mga bata, yung ating mga pediatrician. Meron din po silang mga anesthesiologist para po kung may mga operation po sila, kayo ay maaari po silang makatulong po sa inyo. At iba pa pong mga espesyalista na karaniwan pong kailangan natin, like general surgeon kung may mga operation po tayo. Okay? Pagdating naman po sa mga provincial hospital, nandyan naman po yung mga subspecialty po. For example po, sa internal medicine, Meron po silang espesyalista pagdating po sa puso. For example, is yung cardiologist. Okay? So, sa mga surgery at nangangailangan po ng operasyon pagdating po sa bata, pediatric surgeon. For example lang po yun, ha. So, sila po ay may mga government din po tayong mga tertiary hospital kung saan po tayo makakalapit nang sa ganun po, kung nangangailangan pa ng mas mataas at mas ibayo pa pong pag-uusisa sa inyong mga pasyente. So, wag po kayong mag-alala. Pero ang aking advice po sa inyo, wala namang masama maghanap buhay din po tayo. Lumaban tayo ng patas, nang sa ganun po kapatid, kung meron pa tayo mas higit na pangangailangan na tingin mo para sa atin, ay inyo po maibigay din naman po sa inyong sarili. Nang sa ganun po kapatid, maiwasan nyo rin po yung hassle, at the same time po, ay makauwi din po kayo ng mas maaga sa inyong mga probinsya. Pero kung talaga pong wala po talagang budget, ito po yung tip ko po sa inyo na maaari nyo pong gamitin. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.